Hello mga tids, nandito ako sa labas. Naghahatid ako ng relief goods para sa isang kapatiran na nangangailangan. Bo! Musta? Ay, dina dinaan ba nila MacLeod yung ano, noodles kahapon? Sige, ingat kayo ha. Si Embo. Ito tayo sa Lira Street. Let's call to Ate Baby. Ate Baby, hopefully you are there. Ito tayo. Tao po. Hello. Kay Ate Baby po. Salamat. Gusto talagang kumita eh. Ayan, private tricycle yan. Private tricycle. Hello, Ate Baby. Blessing. This is Ate Baby. Hello. Kaliligo mo lang. O, tama-tama. Laging maghugas ng kamay.
Kaya nga eh.
Laging mag...
Hindi nga makapagpadala rin mga kapatid ko, sarado.
Hindi makapunta rito. Ah, bibigay ko na sa'yo.
Hindi, wala nga kami pagkain, hindi ako makapaghanap buhay.
Bibili ako ng gamot ni Ellie, mga, mga tids. Kasi yung kapatid ko merong trangkaso. Tao po. Tao po. Pabili po. So, kita niyo po yung kalsada rito, guys. Napakatahimik. Ganon din po sa kabila. Doon sa kabila. This is, uh, this road is Mark Street. Doon naman sa kalsada na yon ay uh, Dollar Street. Malaking street yung Dollar Street. Yung pa, yung pa gano'n na kalsada. That's po yung binili natin. May the Lord use this. Para sa'yo, Tito Eli. And I hope na bumuti na ang pakiramdam mo. Magkano lahat, kuya? seventy. May rainbow dun, banda.
Napakatahimik. Pati yung uh, convenience uh, store sa amin ay sarado. No, yung all day. Yan yung all day, oh. Look at that. Convenience store sarado.
Tama na, bossing. Ay, hello po, hello po.
Hello, sige lang oh. Sarado rin ang gate sa Mark. Lockdown. Ayan. Kikita nyo, ni-lockdown ng mga pulis. Labayani Street to, Labayani Street. Alternate road. Ito, ito. See that? Close. Lockdown. Ito, Dollar Street to. Dollar Street. Ito ay Labayani, Labayani Street. Dun sa dulo, sa highway, ay sarado din. Nandun yung mga pulis. Dito, balot. Balot. Pangontra virus. Pangontra virus.
Oo, kontra virus ko sa balik.
<laughs>
Nasa Pilipinas lang yung gamot niyan.
Ah, pabiling ano, pabiling uh, dalawa.
Malalaman din nila yun kung ano yung gamot.
Pabili ako ng dalawa. Hello. Dalawang balot, kuya. Pampatigas ng tuhod. thirty, thirty-four.
Four po, thirty.
Para sa aking brother, brotherhood. Papakita ko sa inyo, may rainbow. Yes, Lord. Symbol of hope. Kita niyo yung rainbow? Wow. Look at this one. Lakihan natin para makita ninyo. Ayan, oh. Rainbow. Mommy! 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 I'm here. I'm here, Mommy. Open the gate. So, this is my brother. Le? Balut. You eat balut. Pampalakas ng tuhod. Okay? Tapos may dala akong ano dito. Le. Si Tito Eli, masama ang pakiramdam, no? So, he needs to eat balut. Tito Eli is eating balut. Yan, Tito Eli. Tito Eli. Fight, fight, fight. <laughs> And he's eating ampalaya with egg. Uh, maghugas ka ng kamay, umahawa ka sa rin. Sa'yo, lagyan ko ng itlog.
Wag, kami kaya.
Ay, kay Mika ito. So my baby requested a pansit. So this is my baby's pansit. This is my baby's pansit. Baby. Baby. This is your pansit. <laughs>
Yay!
You love it?
Ano dito?
Okay.
Not here. Not on the bed.
Daddy!
Mm. Pero muna. You love it?
Magpahinga ba?
Mm. Take care of my baby. She's eating right now. She's she's smiling. She's enjoying her pansit. Ngiting panalo nak, ngiting panalo. <laughs> Oh. Tingnan mo, ang taba-taba. Hmm. Diba? Request ng request ng pagkain.
Wag!
Oh? Ay, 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 sus. <laughs> Ay, sus. Hindi mahihayin sa camera eh.
Daddy!
Guys, pang four days na namin to na quarantine <laughs> sa bahay.
Daddy! Daddy!
Yes, baby. Hello. Hello. This is my baby. This is my baby. What's your name?
Okay, okay.
Kaikit. So guys, tayo, tayo ay uh, andito ngayon sa Mike Chila Channel. And uh, we are still at home. <laughs> May pagbabago ba?
So, <clears throat> wala pa rin kaming uh, pass. Anong tawag doon, May?
Home quarantine.
Home quarantine pass. Ah, uh, wala pa rin dumadaan dito na barangay para mamigay ng uh, quarantine pass. Pero nakakalabas naman kami, no, sa malalapit para bumili ng pagkain diyan sa palengke. Nakakalabas naman kami. At yung mami ko nagtutupi, no, ng uh, damit.
Winnie the Pooh.
So, kanina masakit ang ulo niya. Ako, kung maririnig niyo yung boses ko, parang medyo ngongo siya ng konti. Medyo maano yung ulo ko nga eh. Uh, pumipintig. Kumikirot-kirot. Kumikirot-kirot. So, babalikan ko kayo guys. Ayusin ko lang yung aking uh, uh, setup. <laughs> Kala mo talaga may mic eh, no? May lights. Ito lang gamit ko yung lights sa itaas.
Daddy, Daddy, bye-bye.
Ah, uh, wait lang.
Bye-bye.
Bababay daw. Yan. We're back guys. Uh, hello mga tids. Sana nasa mabuti kayong Sana nasa mabuti kayong kalagayan.
Sandali.
Uh, we are
Hindi maalas na.
busog na busog kami. Kakatapos lang namin kumain mga tids. At ang uh, asawa ko ay uh, nagtutupi ng, uh, ng mga damit. Yung baby ko nangungulit. Aray! Eh, dapat lang sawayin ka, anak, kasi ang kulit-kulit.
Bad manners na siya.
Bad manners eh. Oh. Sino? Mami? Hindi pwede pakita sa ano kasi ano, nagtutupi.
Winnie, Winnie the Pooh sila.
Winnie the... <laughs> Kung makikita nyo po yung aking uh, mami, uh, siya po ay Winnie the Pooh daw. According sa kanya yun, ha? Hindi ako nagsabi nun. Winnie the Pooh. Uh, let's see. Pakita natin na mabilis.
Wag!
One, two, three.
Wag! Wag na!
Boom! <laughs> Nakita niyo?
Ako, ako, ako.
<laughs> Ang sabi niya, para daw siyang Winnie the Pooh. So alam niyo na itsura ni, ni Winnie the Pooh. Hindi ko na kailangan i-explain yan.
Pakita din na.
<laughs> Ito yung uh, belly. Check natin yung baba. Kailangan ma-check yung gate. Yung pinto, kailangan ma-check. Everything. So, para sa ibang mga nasa bahay, nagko-quarantine, home quarantine, feeling nila nasa bahay sila ni Kuya, P B B house. <laughs> Ano pa dito sa baba, no? Kailangan na uh, ligpitin ng maayos. So, alam nyo guys, dito sa baba, dito sa baba, ito ay ano eh, um, ginawang uh, service road. Dito dumadaan yung mga pampasaherong pampasaherong sasakyan. Pero ipapakita ko sa inyo sa gabi. Tingnan nyo. Dahil walang dumadaan na sasakyan dito, yung mga kapitbahay namin banda ron, ginawa, nagteni, nag ano, nagbadminton. Ayun. Nagbabadminton sila, oh. Kasi nga walang dumadaan. Ito yung kalsada namin. Tingnan nyo guys. Pwede kang maglakad sa gitna. Actually, bawal lumabas. <laughs> Pero gusto ko lang ipakita sa inyo yung kalsada namin. It's uh, eleven P M na dito. March twenty-two. Tingnan nyo, kabilaan, walang katambay-tambay. Napakatahimik. Doon may naglalaro, oh. So naging subdivision yung kanilang <laughs> yung labas nila. So let's uh, enter the dragon. <laughs> Pasok na tayo. Lock natin yung ating gate. So lock, lock, lock. Wash tayo ng alcohol. Wash alcohol. So tomorrow guys ay uh, maglilinis tayo ng uh, bahay. Madilim, sorry. Madilim na naman. May mga nakasaksak ba? Uh, guys ha, tip lang no. Palagi niyong i-check yung mga outlet ng sa bahay ninyo para makita kung may nakasaksak ba o wala, para maiwasan yung disgrasya o aksidente. So, ayan, walang saksak. So, you can see the outlet. Okay. Ito kami maakyat. Dito yung uh, room ni Tito Eli. This is our room.
Patayin ko na rin pala itong ano. So, I'm back. I'm back, guys. So, guys, uh, I'm back. Uh, magulat ba kayo? <laughs> So, grabe yung ano, labas, me. Alam mo ba, banda ron? May nag, ano, may, may nagbaba, may nagbabadminton sa gitna ng kalsada.
Sila ano? Yung sa tapat ng ano?
<clears throat> Chocolate.
Ng chocolate?
Hmm.
Oo.
Ay, parang may naipit, me. Nadaga.
Ano, ito pa. Huwag ka dyan!
Ay, ayun, me. <laughs> Dun sa ano, sa video. Oo, sa video. Sa video, nakakatawa. Kala namin may daga sa gilid ng kama, guys. Doon pala sa pinanonood na video. <clears throat> Anyway. So hanggang dito na lang, matutulog na po kami. So marami, matutulog na kami, guys. Uh, maraming salamat sa panonood nyo sa Mike Chila Channel. Sana suportahan nyo po kami. Uh, please subscribe, click the bell button, comment, comments below. Comments below. <laughs> Madaming comments. Mag-comment po kayo below. At uh, marami pong salamat. God bless you. Sana po ay uh, palagi kayo nasa mabuting kalagayan, palagi magdadasal. At uh, marami pong salamat. Be positive.
Hindi, nasa ano, TikTok yun.
Makakayanan din natin tong crisis na to. Mapagtatagumpayan din natin to.